Nagngangalngal po etong si Mr. Jason Sa. Isa ito sa galit na galit at hindi naniniwala sa diwa ng EDSA, yung orihinal na EDSA People Power Revolution. Ang linyahan kasi na itong mga katulad ni Mr. Jason Sa at mga diehard. Ano bang nangyari daw sa buhay ng mga Filipinos after EDSA People Power? Umunlad daw ba ang ating bansa? Yan. Yan ang mga taong hindi talaga alam kung ano ang totoong diwa ng EDSA. At ngayon, sila yung nagkukumahog. Sila po ngayon yung nananawagan para magkaisa, lumabas sa EDSA, magkaisa sa kanilang panawagan na pababain sa pwesto ang nasa Malacanang. Akala nyo talaga ganun kadali. Mahirap yan sa mga taong hindi alam ang punto at totoong ipinaglalaban. Karamihan sa mga naandyan, sabihin na natin, hindi talaga alam kung ano yung totoong ipinaglalaban. Dahil karamihan dyan, hindi man lahat hakot at mga bayaran. Tapos kayo pa po, Mr. Jason, sa ang may gana na kuno ay huwag nating maliitin yung mga nasa EDSA, 'di ba? Sabi niya, ako, ang pagkakaalam ko, nagsimula ang mga yan isang biyernes lamang, na 13 lang. Yung isa nagsahudas. Anyway, meron daw isa na bumaliktad at bumalik sa kandungan ng tinaguriang paherher sa tabi ng Ilog Pasig. Noong magdesisyon na manatili ang mga supporters ni Inday Sara, halos 200 lang sila. Ngayon, bumibilang na daw ng daan-daan o libo. <laughs> Huwag niyo daw maliitin yung daan-daan. Ngayon, nagkaroon siguro ng konting pondo para maghakot dahil ang pagkakaalam ko, nangangalap kayo ng donation sa ating mga kababayang OFW para nga pondohan yung mga ganitong rally nyo. Diyos ko, nakakahiya. Kayo tong galit na galit sa EDSA, pero eto kayo ngayon. Pangilabutan po kayo, ha. Sabi niya, baka daw etong pinagtatawanan natin at kinukutya. Sino po ba ang nagkukutya dito? Ang totoo niyan, kung titignan niyo mabuti yung rally, yung mga videos na makikita natin sa social media, nakakaawa yung mga naandyan. Kasi kitang-kita sa mukha nila na aligaga sila at hindi talaga alam. Blanco ang kanilang isipan. Ibig sabihin, hindi nila alam ang kanilang pinaglalaban. Wala silang kaalam-alam. <laughs> Pwede ba nakakaawa? Tapos sabihin mo, Mr. Jason, sa na kinukutya ng mga kababayan natin yung mga nasa EDSA ngayon. Hindi po naaawa. At biglang umabot daw ng daang libong katao. O kaya daw ay milyon, baka daw milyon bukas makalawa. At sa darating pang mga araw. Yan.
Ito ang iniisip na mangyayari na itong si Mr. Jay Sonza. Nako, malabo po yan. Katulad nga ng sinabi ng AFP Chief of Staff, itong mga ganitong pagtitipon ay pinaglipasan na po ng panahon. Ang tagal nyo kasing maniwala sa EDSA People Power Revolution. Ang tagal nyo pong maniwala. Mukhang ngayon naniniwala na <laughs> kayo. Pero kung noon pa kayo naniwala, siguro kahit papano, meron pa rin makikisimpatya sa inyo. Pero kayo kasi yung winalang hiya nyo ang EDSA eh. Ang diwa ng EDSA. At hindi nga kayo naniwala. Pinagtawanan nyo, kayo mismo, ang pasimuno nung sinasabing pinagtawanan. Kayo mismo sa kampo ng mga Duterte. At ngayon gusto nyo, sabihin namin mabuhay kayo dyan. <laughs> Good luck.